Hi guys! Maayong adlaw! So for today's video, mag-ihaw mi og manok. So inganion diay ni siya pagkatay guys. So mao ning manok sa akong bana Bells. Mao ni ang alaga nga bisayang manok. So karon mag-ihaw mi para makasud-an mi kaysa kawaton naman, di ba? Sayang, charot. Inganion diay ni pag-ihaw guys. So after pagpatay sa manok, lapuan siya og init para mga tanggal iyang balhibo. So mao ni ni karon gitanggalan na ni Warren og balhibo ang kaning manok.
Inganaon ni siya paglimpyo og manok.
So grabe kay kaslim ang kuan chicken.
Kaniwang man diay niya no. Niwang siya or gamay lang gid siya.
<laughs> Babaeng chicken, charot. After na pud ana, ila na pong gisugba sa kalayo para mawala tong mga gagmay-gagmay nga mga balhibo. Para lami siya kaunon, wala siya mga kuan sa gabal, <laughs> charot, kanang mga gagmay nga balhibo. So mao na ilahan nang gisugba, grabe na kaitom ang chicken. <laughs> Kaluoy sa chicken, gisugba. Tadaan! See guys. Watch and learn para kamo na pud puhon magkatay manok kabalo mo unsaon, charot. <laughs> So mao ni siya among mga panakot nga gipanghiwa-hiwa. So naa pay pakape na beer, Red Horse sa nagluto. <laughs> Salamat sa pagtan-aw, sa uulitin. Char.